Paskong Pasko na sa bayan ng Santa Rosa, Nueva Ecija. At tara, samahan nyo kaming lumibot sa plaza. Ito nga pala ang unang gabi na pinailawan ang plaza ng Santa Rosa. Kaya naisipan naming lumibot. At syempre, hindi kami magpapahuli sa kasiyahan. Ang KABOGERA ng Nueva Ecija, aarangkada. <laughs> At maraming maraming salamat po pala sa pamunuan ng Santa Rosa at pinaganda nyo ang bayan natin. At hindi magpapahuli sa Nueva Ecija. At ipinamamalas natin sa buong Nueva Ecija na ang Santa Rosa ay hindi magpapahuli kailanman sa ganda at kalinisan. At tara, lumibot na tayo sa aming bayan. Napakadaming tao ngayon. Makikita mo sa mukha ng bawat isa ang ngiti. Ang saya ng kanilang nararamdaman. Nagtipon-tipon ang pamilya para masaksihan ang ganda ng plaza. At makikita mo rin dito ang mga magbabarkada. Naglalaro, nagkukwentuhan, at nagkakainan. Ang saya-saya ng buhay, ano? Kaya mas piliin natin maging masaya araw-araw. Ang sarap mabuhay sa mundo. At napakaganda ng mga biyaya ng Diyos. Kaya tayo'y lagi magpasalamat sa Kanya. So ayan na nga, pagdating namin dito, agad tinawag si Maron. At napakadaming nakakakilala sa kanya. At inaya na nga siyang maglaro. Napakadaming bata. Nagtatakbuhan, naghahabulan, at masayang masaya sila sa kanilang ginagawa. At dito mo rin makikita ang magkakapamilya, mga nagbabanding sila. At syempre, hindi mawawala dito ang magkasintahan na nagmamahalan. Sana all. <laughs> At napakasaya din pakinggan ang tugtugin dito na maladisko. Kaya hindi mo rin maiwasang umindak, sumayaw sa saliw ng tugtugin. O, di ba, napagkasaya-saya? <laughs> O, sa lahat ng mga taga Santa Rosa, pumunta na kayo dito para malibang kayo. Napakaganda ng mga palamuti. Kapag makikita mo ang lugar na to, ramdam na ramdam mo ang Kapaskuhan at napakagaan sa kalooban. Maalala ko nga nung kabataan ko, gustong gusto ko nakikita yung mga ganito. At tuwing darating ang Pasko, sobrang saya ko. At madalas nga kami nagpapasko sa Bulacan noon para mamasko sa aking mga ninang at ninong. At doon lang kami nakakahawak ng pera noon. Ganon yata lahat ng mga bata. Masayang masaya kapag darating ang Kapaskuhan. Kaya sa mga bata dyan, i-enjoy nyo lang ang inyong kabataan. Para pagdating ng panahon, may ikikwento at ibabahagi kayo sa inyong mga anak. Advance Merry Christmas sa inyong lahat at sana maging masaya tayo ngayong Pasko. Siksik, liglig sa biyaya. So ayan na nga, napapaindak na ako sa saliw ng tugtugin. Napakalakas kasi ng sounds dyan. At kiber kung kikembot-kembot ako. <laughs> At ayan na nga, lumibot naman tayo sa kainan. Night market nga ang tawag nila dito. At napakadami nila nagbebenta ng pagkain, sari-sari. At puntahan nyo na dito si Dada. Napakasarap ng kanyang mga pagkain tinitinda. At dito nga kami bumili ng makakain namin. Sa mga taga Santa Rosa dyan, huwag nyo siyang kalilimutang puntahan at tikman ang kanyang mga tinda. So yan na nga, nilibot-libot ko na lahat ng kainan. At lahat naman ay masasarap. Depende na lang sa gusto nyo. At napakarami kayong pagpipilian dyan. Hinding-hindi kayo magugutom. Kaya kapag naglibot kayo dito, magdala na kayo ng alam nyo na. <laughs> Para hindi kayo maglaway pag naamoy nyo yung mga niluluto nila.
<laughs> May naamoy nga akong pusit dyan kanina. At hinanap ko nga. Kaya lang napakadaming tao kaya hindi na ako bumili. <laughs> At ayoko naman makipagsiksikan. O di ba napakasaya nilang tignan? Sobra sila nag enjoy sa kanilang mga tinitinda. Kaya kapag nalibot kayo dito, atin silang suportahan at tikman at bilhin ang kanilang mga tinitinda. Wala akong problema sa mga kasama ko. At lalong-lalo na yung anak ko. Eh lahat naman nun kinakain. Walang inaayawan basta't pagkain. <laughs> Kitang-kita naman sa katawan ng anak ko, di ba? <laughs> Napakahilig talaga niyang kumain. Pero okay lang sa akin yun basta pagkain. Huwag lang laruan at matanda na siya. Nakaka-relax tignan ng kapaligiran. Kung gusto mo rin magmuni-muni, pumunta ka lang dito. Magpahinga at magtanggal ng stress. At napakadami din nagbebenta ng sari-saring laruan. Kaya sobrang matutuwa ang mga bata. At napakadami nilang pagpipilian. So hanggang sa muli, ang KABOGERA ng Nueva Ecija na bumabati. Advance Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.